Magandang gabi mga kasari. Nasa labas ako mga kasari at bibili ako ng itlog. Gabi na ang pagbili ko ng itlog mga kasari kasi sa umaga hanggang hapon, busy tayo sa gawaing bahay. Wala nga pala akong alaga ngayon mga kasari. Bukas pa ako may alaga. Ayan mga kasari, malapit na ako sa bilihan. Ate, pabili.
Ay, ano size, te?
Ay ano, jumbo mayroon?
Wala pa kasi akong jumbo. XL meron.
O, sige, te, XL na lang.
Kararating lang namin, XL lang meron.
Oo nga, ang dami niyong itlog ngayon. Bababasan ko na lang to ng 10. Ayan mga kasari, nakauwi na ako, nakabili na ako. Palabas na ako ng gate. Dito kasi ako sa loob ng village na bili ng itlog mga kasari. Buti na lang mga kasari, may bilihan dito sa malapit lang dito sa may amin. Andito na ako mga kasari sa bahay namin. Ang kalat ng upuan namin mga kasari at nandito pa yung laruan ng mga apo ko. Ito naman mga kasari yung pinamili ng asawa ko dun sa grocery dito lang sa barangay namin. Ayan, mamaya ko na ito ibablog mga kasari, kakain lang ako. Kain tayo mga kasari. Ang ulam ko mga kasari ay itlog na may corned beef. Ulam namin to kanina tanghali, may natira kasi kaya ito na rin ang ulam ko ngayong gabi. Yung anak ko kasi kumain na din siya kaya ako na lang kakain. Yung asawa ko naman mga kasari wala dito kaya kami lang dalawa ng anak ko ang kakain ngayong gabi. Ay mga kasari, kain tayo mga kasari. Ayan mga kasari, ito nga pala yung napabili namin ngayong gabi. Ayan, itong mantika at saka itong nasa plastic mga kasari ay nasa 857 na lahat yan. Ayan, hindi, meron pa yung hindi nabili mga kasari o yung Kopiko Caramelo, wala sila. Ayan mga kasari, ito yung laman ng plastic mga kasari, apat na sweet and spicy na kanton.
At saka isang haba na Magic Sarap. Alam niyo ba mga kasari, nagtaas na ngayon ang Magic Sarap mga kasari. Alam mo, ang puhunan nito mga kasari ay 70, 78. 6 na piso na lang ang tinutubo natin dito sa isang haba ng Magic Sarap. Ang benta ko kasi nito mga kasari ay 5 piso. Ngayon ay 6 na piso na daw ang bentahan nito ngayon. Pati Magic Sarap mga kasari nagtaas na din. Ito namang kape stick mga kasari, isang haba din. Tapos swak, isang haba din. Tapos Lucky Me Beef, 4 na piraso ito mga kasari. May bumili na ng isa. Kaya 3 na lang yung natira na yan. At saka isang tay na isang tay. <laughs> Kalahating tay ng Kopiko Blanca. Ayan, kalahating tay. Tapos Marlboro na red, isang kaha. At isang kahang Camel. Tapos kalahating kilo na asukal na was. Ayan, kalahating kilo. Ayan mga kasari, tingnan nyo mga kasari, oh. Yan lang mga kasari, 850 ano na yan, kasama itong mantika. 857 na lahat yan. Yan lang siya mga kasari, oh. 800 na yan. Grabe na ang mahal ng mga bilihin mga kasari. Tingnan mo naman yan. 857 na yan mga kasari. Ayan mga kasari, yan lang lahat-lahat ang napamili namin ngayong gabi. Ayan, kasama yung itlog. Ayan, yan lang ang napamili namin ngayong gabi mga kasari. Magandang umaga guys. Linis time muna tayo guys. Pag umaga talaga guys, ang mga nanay ay ang hawak lagi ay walis. <laughs> Ayan, linis-linis muna guys habang wala pang alaga. Ayan, ayan ang bahay namin guys. Oh. Maliit lang yung bahay namin guys. Kaya mahirap mong kumuha ng video. Papakita ko sa inyo guys. Ayan, ayan ang pinto. Tapos ito yung salasalahan namin. Ayan ang kalat pa ng bahay namin guys kasi ayun, nagtambak pa dun yung mga laruan ng apo ko. Ayan. Ayan yung bintana namin guys. Wala pang pangsara kasi wala pang perang pangpagawa dyan. Ayan. Tapos doon naman guys, tiklopin ko. Tapos yun, ukay-ukay ko. Ang dami pa niyan kahapon guys. Kahapon may namili na dyan. Kaya yan na lang yung natira. Pinamigay ko na kasi yung ukay-ukay ko guys kasi hindi na siya mabenta. At saka pang dagdag kalat lang sa bahay namin. Makalat na nga, dagdag kalat pa yung ukay-ukay ko. Tapos doon naman guys, ang dami kong mga nakasampay pa. Ililipat ko yan siya doon sa loob ng kwarto-kwartuhan namin. Ayan. Ayan guys, ayun, labahin. Ayan, yung lagay ng computer na bigay lang yan sa amin guys. Kaya kami may ganyan. Hindi amin yan, binigay lang yan sa amin. Tatapon na kasi sana yan guys, yung lagayan ng computer. Eh, kinuha ko kasi medyo maganda-ganda pa. Kaya yan, mayroon kaming lagayan ng computer pero wala naman kaming computer. Ayan guys, ayan lang bahay namin guys, ang liit. Tapos nandun yung kusina namin, oh. Madilim kasi walang ilaw. Ayan lang ang bahay namin guys, ayan. Ayan lang aming, ito yung salasalahan namin guys. Ayan. Ayan, ikot ko uli guys. Yan. Ayan ang ref namin. Nasa sala nakalagay. Ayan. Ayan ang bahay namin guys. Oh. Yan lang. Ganito lang siya kaliit guys. Ayan.
Ayan. Ayan, ganito lang kaliit lang yung salasalahan namin. Tapos may kwarto kami doon na ang kalahati ay tindahan. Yan lang. Dati wala yung kwarto-kwartuhan namin. Dito lang talaga yan. Talagang ganito lang kalaki yung bahay namin guys. At saka yung ano, itong kusina namin. Yan. Tapos dati, dyan ang ano namin, lagayan ng mga papag namin. Hanggang sa iyon, nag-ano kami doon, naglagay kami ng kwarto-kwartuhan doon. Kaya medyo lumuwag-luwag siya at nagkaroon kami ng salasalahan. Ayan guys, magtitiklop muna ako guys. Ayan guys, tapos na ako maglinis guys. Nagmukhang bahay na yung aming salasalahan guys. Ayan. Kahit ngayong araw lang naman guys, eh, maging malinis yung bahay namin. Ang bahay namin guys, laging makalat. Kaya sabi sa akin ng kapitbahay, burara daw ako. Pero marunong naman ako maglinis guys. Ayan, ayan guys, nagmukhang bahay na yun. Ay, natumba yung aking bulaklak. Ayan. Ayan guys. <laughs> Natumba yung aking ano. Ayan. Ayan guys, oh. Malinis na malinis yung aming bahay guys.
Tess?
Ayan. Saglit lang, Nay!
Ah, sorry po. Natutulog ka pala, nakahiga ka pala.
Ayan guys, may nagtatawag kasi guys. Tatapusin ko muna tong video ko.
Hiningi sana, ay utang sana ako kung meron kang isang stick ng kape.
Mukhang bahay ang aming bahay ngayon guys. Ayan. Yung sinampay doon guys, hindi ko talaga tinatanggal yan kasi diyan nakasampay yung mga yan. Tapos ayun yung labahin ko pa. Ayan guys, dito naman guys, ito yung lagayan ko ng paninda ko. Ayan, dito yung mga paninda ko, mga sari-saring paninda. Ayan, may tinda ako dito ng brass. At pinggan na nilalagyan ng paper plate pag may handaan. Ayan, may natitira pa ako dito mga kumot-kumot. Dito may brief din ako dito guys. So. Tapos nandito naman yung aking ano, chinilas na order ito guys. Tapos malaki daw sa kanya. Ayan guys, makalat na naman ang bahay namin guys kasi nandito na yung alaga ko makulit. Ayan.
Ilang oras lang malinis ang bahay namin guys. Ayan, marumi na naman siya. Siguro mga 3 oras lang naging malinis yung bahay namin kanina. Tapos ito na naman siya guys. Oh, ang kalat na naman.
Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Saan ka galing mo kina? Men, magluluto ako tapos yung pagala-gala doon. Okay na, pasok na, okay na. Pasok na, papasok na si Lola. Okay. Sino yun, men? Okay na?